Hello guys, uh, welcome to my vlog. May panibagong vlog na naman tayo guys.
Tumalon.
Ah, uh, guys, ah uh, uh, support sa YouTube natin guys, patusok na rin kahit kunti guys. Uh, A P L Bisaya Vlog. Uh, ngayon guys, vlog natin, nandito tayo ngayon sa uh, Matnog
Bus natin ayun pa, oh. Kita ko yung number niya. Ayun pa yung bus na.
Port. Matnog Port tayo guys. Kasi kaya sobrang daming tao yan guys, kasi may stranded guys. Dahil sa bagyong ano, Aghon.
Ilaw na.
Yan no. Uh, alas kwatro ng ano yan guys, alas kwatro ng hapon kasi gabi tayo, nandun tayo sa Sorsogon.
Luman yung ano nyo.
Nag naghihintay.
Ano naman tigtala yun.
Ayan. Mamaya pa daw tayo, tayo makasakay papuntang Alin.
Saan? Kita. Ay nga, ayun pala sila sa baba.
Mga alas siyete. Maya pa daw makatawid kasi daming nakapilang mga sasakyan.
Nakasama na Kita-kita ko na nga sila yun.
Ayan no.
Sino pala yung bus natin?
Dami. Ayan guys, ah, huwag niyong kalimutan pala guys ha.
Ako may nakikita ko ultra bus doon.
Ah, A P L Bisaya Vlog. Kahit pakurot lang ng konti guys. Patusok lang. Ayan guys, ah, habang wala pang barko guys, dito muna tayo mag-video.
Lahat yan.
Ayan. Ah, sa mga viewers pala natin dyan, salamat, maraming maraming salamat po sa inyo.
Ay, may isa palang barko na umalis na.
Abutin tayo dito ng gabi guys. Kasi three pang three seventy na bus tayo.
Ay, may isa doon sa malayo. Kita ko ko.
Papuntang ano? Papuntang Alin.
Yan.
Ayan, dito tayo, abutin tayo ng gabi guys.
Pablo? Lalagay ko lang.
Daming tao. Ayan guys, uh, gabi na tayo. Nandito pa rin tayo. Ayan. Alas siyete na yan ng guys ng gabi. Maya pa tayo tayo. Mga seven thirty. Yan pala sasakyan natin guys, ayun no, sa gilid. Silver Star. Galing tayo na ano, San Pedro Laguna. Punta tayo ng Leyte. Uh, punta tayo ng Baybay Leyte. Yan kasama natin guys, Silver Star. Ayan guys, abangan nyo nga pala yung part two nito guys, kasi hindi na muna natin dinugtong kasi medyo mahaba kasi guys, hindi kaya ng M B natin. Kaya abangan nyo na lang yung part two.
Ayan oh, mga barko. Nagsindatingan na yun. Dalawang barko yan guys. Papuntang Maynila na rin yan. Yung mga sakay niyan, nakalabas na. Wala nang sakay. Kaya yung galing Matnog na naman, yung nakapila na una pa sa atin. Ayan tayo guys, ayan, ayan tayo guys. Ayan guys ah. Gara guys ay. Ayan, wala nang laman guys. Kaya ibang sasakyan naman sa salpak dyan. Daming tao nakapila guys. Ang lakas kasi ng ulan kagabi. Kaya pinatigil muna ang biyahe. Kaya ngayon wala na wala na yung bagyo. Kaya ngayon nag-uumpisa. Ayan o, D L T V, papasok na rin yan guys. Ayan. Sasakay na rin yan, papuntang Allen. Nauna kasi yan sa atin. Yan guys, dito na lang muna tayo guys. Abangan nyo lang yung part two.